Oo nga, alam naman na marami kang pera, alam naman nila na kung saan galing yan, kaya hindi mo rin pwede pagmalaki pag ang yaman mo galing sa ano, alam mo na. Pag galing sa nakaw, hindi mo pwede pagmalaki yan. Diba? Kasi yumaman ka sa pangungurakot eh. Kaya hindi mo pwedeng pagmalaki yan. Kasi nakapwesto ka, alam ng tao yan kung saan galing yung mga kung saan galing yung pinagyamanan mo. Makikisama lang sa'yo tao, pero sa loob noon, alam nila kung saan galing yan. Lalo na pag alam nilang mandarambong ka, alam mo, hindi ka pwede magmalaki. Diba? Wala namang mahirap dyan sa mga nakapwestong yan eh. Kaya pagdasal na lang natin na huwag tayong magkasakit, di ba? Kahit mayayaman, wala rin nagawa yung yaman nila nung nagkasakit sila, di ba? Kahit yung dalawang mayaman na may-ari ng mga mall, di rin nila nadala yung kayamanan nila, di ba? Kaya kahit papaano, health is wealth eh, no? Kayamanan mo na lang yung kalusugan mo. Kaya dasal tayo lagi na magising na sa katotohanan yung mga yan, ano? Kaya laban na lang po tayo ng patas. They're everywhere. Kahit saan, meron po niyan. Nako, Diyos ko. Kaya pagdasal natin ang Pilipinas. Nakawawa po tayo. Diyos kong mahabagin, no? Ingat po.